Good morning, everyone. Viewers and subscribers, good morning. At today is ano muna namin, rest na kami. Uwi na kami sa bahay. At tinignan ko muna yung ginagawa nila ni Pere. Nilinis na pala dito. Nilinis na nila yung lagay ng kalabasa kasi lagyan na naman bagong tanim. Wow! At yun, ang mga chicken nagpapahinga. Kasi busog na busog. Okay, nag-start na naman silang ano. Ah, ibutang sa kuan. Ah, okay. Unsa man to day kanang? Unsa man to siya day katong usa gipakaon?
Kuan, kuan na pod. Kalabasa.
Ah, okay. Ayos yung mga manok namin. Ah, organic talaga. <laughs> Ayun. Malinis na pala talagang ginawa nila. Kasi pag may kalabasa na sira, ba, ano lang yun. Binigay namin sa mga manok. Dahil kumakain sila ng ganyan. At yung manok naman dito sa kabila is ano sila, nakikinig sila ng balita. <laughs> Nakakatawa. Hi. Thank you so much, Ma'am Luz. God bless po, Ma'am. Thank you po sa pagtatiwala mo sa amin lagi. At yun. Mamiss, maagang-aga pa sila, yung mga friend ni Jana pumunta. Kasi nagsayaw sila. Ni Katkat man ka diha. <laughs> Nasa top load. Biyahe na si Sir Bonel ngayon. Ay, ang cute. Sir, kumusta na ka, sir? Hala, ikaw na, sir? Ah.
Robin to oy.
Hello. Dito kami ngayon sa Zoom. Good morning everyone. At yun nga, pinuntahan ko si Ate Auring. Good morning, Ate Auring. <laughs> Yan po ang ano niya, nag-ani pala siya ng palay. Ay, ako, kamao man ko. Usa man ni, lapok?
Lapokon lagi.
Ah, lapokon siya. Bali, imuha ning po ang humay, no?
Mo di dinawat mo prinda lagi.
Ah, mo ning gidawat ni magprinda.
To ako didto katong nakasuroy ka didto.
Oh.
Ako'y amo dito tanan pod. Kana ang dinisi. Wata lang ko dito sa bayag.
Oh. So, ito yung Magtrabaho kay na Ate Auring.
Na to kay aron
Ganyan ako dati, nag-aani rin ako. Dito ko pa lang siya nakita, kaya pala tahimik yung bahay ni ate. Nanay, mong anak te?
Naa.
O sige, ato siyang adtuon. Para din maka kuan siya. So ikaw lang mag-isa mag-ani nito.
Ang dinhi ako ra. Ang didto. Kuan ka.
Pinaani mo.
Oh, walo.
Maganda pinaani mo yun doon. Wala kang bahina nito, sa imo lang.
Oh.
Si Ate Auring is talagang masipag siya din. Siya yung ano lang sa kanyang rice field. Oh. Kilala mo talaga yun ang hardworking women. Yung sa amin ate, ito pag mahumantog ani da ato, kami na naman na magtanim.
Oo.
Magtanim ako. Yung tanim ko gusto ko, dili ko gusto bundak.
Oh, lami yung tanom, ma'am.
Tanom, gusto ko yung tanom. Oo. Ay, ako te, mabilis din ako magkuan sa una ah. Mag nga ana.
Magani.
Oh. Yan. Yan, may bisita kami. Yes, Lord. Thank you, Lord.
Naraw makaluwa, ako maluwas. Ningon si Pablo si Silas, tuo kang Ginoong Hesus ug maluwas ka. Lakip ang imong panimalay. Na kung imong lantawon sa Old Testament, ang Dios mo'y atong maluluwas. Diba? Kinsa may manluwas sa Old Testament? Ang Dios. Sa New Testament, kinsa may manluwas no? Si Ginoong Hesus. Okay? Ang gitawag tulo ka persona, ang Dios nga Amahan, dili buot pasabot nga tulo mi Dios. Usa ray among Dios. Pero ang nakanindot kay milagroso ang among Dios. Nga bisan tulo sila, pero usa na. Bantayan siya. Espirituhanong mga butang, masabtan lamang og mga espirituhanong panguna-una. Mao na magampo tas Ginoo nga Ginoo, pasabta ko sa imong pulong para makadangat ko sa kinabuhing dayon. Kay kung di na to masabtan ang pulong sa Ginoo, muingon gyud ta. Ah, si Ginoong Hesus tao ra na oy. Naunsa ba tao ra na? Kung tao si Ginoong Hesus, ayaw pagdahom nga luwason ka sa Ginoo. Kay ang atong manluluwas, ang manluluwas ang gihatag sa Dios nga Amahan, imong pakawalay bilis at tubangas Ginoo. Importante igsoon, tanawa. Kung imong basahon ang libro sa Isaias, ako ni sa ipabot ninyo para masabtan na to. Sa libro sa Isaias, ipanagna ng daan sa panahon ni Ginoong Hesus. Ang libro sa Isaias, ingon ang pulong sa Ginoo.
Sa di pa ko moadto, dapat masabtan nato. Kay bisag unsaon pa nato, di nato madawat ang kaluwasan kung di ta motuo nga si Ginoong Hesus mao lamang ang bugto natong maluluwas. Sa unsa may itong buhaton, basta nahaom sa kaubuton sa Ginoo atong gisimba Ginoo. Basta nahaom sa kaubuton sa Ginoo. Amen. Lord, hallelujah. Magampo ko sa inyo nga Ginoong Dios, imo nakita kini mga kinabuhi, Lord, nga niya karon sa mga tubangan. Nagampo ko, Ginoong Dios, sa matag usa kanila. Nagampo ko nga ikaw ang Dios, Ginoo, magatipig sa tagsa ka kinabuhi di sa mga mana mga kamot. Tungkol sa mga kabuhatan kaugdahan sa kaaway, Ginoo, walay gahom sa pangalan Ginoong Hesus ngadto kanila. O magampo, Ginoong Dios, nga imong hamiling dugo gipagas sa krus Kalbaryo, Ginoo, magalukob sa tagsa-tagsan na ka mga kinabuhi bisan sa ilang mga pamilya, Ginoo. Kung nagampo ko, Dios, nga imong balaang mga pulong karon ilang hindunggan. Lord, magapasabot ka nilang dugang, Ginoo, unsaon kanila nga masimba kanila, unsaon kanila nga maalagad kanila, unsaon, Ginoo, nga makatuman sila sa imong kaubuton. Nagampo ko, Dios, Balaang Espiritu Santo, Ginoo, magministeryo sa matag usa ka mga kasing-kasing. Lord, magapasabot ilang dugang, Ginoo. Unsa ka nga Dios, unsa ka mahigugmaon nga Dios sa matag usa namo ka mga kinabuhi. Nagampo ko, Ginoong Dios, hallelujah. Imong hamiling dugo ipagas sa krus Kalbaryo, Ginoo. Magalukob sa matag usa kanila bisan unsa nilang pagabuhaton, bisan asa sila mga panlakaw, Ginoo. Awang sa matag usa nila ka mga kinabuhi. Lord Dios, mahimo lang gabayan sila adlaw lang pagkinabuhi sunod sa imong kaubuton, Ginoo. Lord, nasayod mi, Ginoo, hallelujah, nga walay aksidente di kanimo, Ginoo. Lord, kining tanan o Dios nga nangitabo karon imong katuyuan, Ginoo. Imong katuyuan o Dios aron kaluwasan magaabot silang pamilya. Aron kasiguraduhan sa matag usa nila ka mga kinabuhi, di lamang sa matag usa nila ka kinabuhi, Ginoo, kundi sa ilang mga kaliwatan ug madamlag, Ginoo. Makabaton og kasiguruan, makabaton og hayag, Ginoo, nga kaugmaon. Bisan pa, Ginoo, sa dapat nga imong giandam, Ginoo. Nagaampo ko, Dios, nga ikaw, Ginoo, magapanalangin sa matag usa kanila ka kinabuhi, Ginoo. Nga magapanglantaw sila, Ginoo, sa dapit nga imong giandam. Nga mobot ang panahon, Ginoo, mamuyo mi ang dapita, Ginoo. Ug ang pagampo, Ginoong Dios, andama ang matag usa kanamo karon palangdaan, Ginoo. Dalaygon ka sa walay katapusan. Nagampo ako, Ginoo, nga samtang, Lord, mamauli o magabulag-bulag mi, Ginoo, ngini nga dapit, Ginoo. Nagampo ako, Ginoong Dios, nga ikaw, Ginoo, magapanalangin ug makapanagaya sa imong grasya sa matag usa kanila, matag usa kanamo, Ginoo. Lord, imong ngalan lamang o Dios may tuboy, Ginoo, sa among taliwala. Ang imong ngalan o Dios may pasidunggan sa matag usa namo ka mga kinabuhi, Ginoo. Tungod ikaw lamang ang takos ug ang ayan among pasidunggan, pasalamatan sa tanan nga imong gihimo sa matag usa namo kinabuhi. Lord, kini akong giampo, gipangayo sa pangalan Ginoong Jesus. Balaang Espiritu Santo, Ginoo, manay mga ministeryo sa matag usa namo kinabuhi, Ginoo. Himayan og kaduganan imo lamang o Dios sa pangalan Ginoong Jesus. Amen ug amen.
Yan, daan na naman tayo ng palayan. Dito yung sa Bakay Labonel nga lugar. At ito yung dadaanan nila. Laging kagubatan. Sir, kumusta ka na?
Okay, ma'am.
Okay na po siya. Hello po, Ma'am Los, Ma'am Emma. Ito po si Bunel.
Bali, ano muna siya ngayon kasi may pinuntahan kami. Next, kung punta ang destination today. Dahil out na kami sa farm. Galing kami na soom. Meron kaming binabiblean study doon. So, meron ding sayang na rin ang ano, panahon. Nandito kami kay Bunel na lugar. Ayun. Yan. Maingay ang baboy at merong children dito. So, na kami dito sa balay ni Bunel. Then,
Ato may gininhawa sa ngabil ko himayaon ka hangtod niya ka sa kasing-kasing ko. Bayaw ka ug alagaran ko, Ginoo.
So, mag-start muna kami ng Bible study ngayon. At itong bahay ni Bunel. Hindi pa ako nakauwi ng bahay nito. Mali may asikasuhin pa ako sandali. Bali, dinaanan na lang namin ang Bible study. Kasi ito yung schedule ko ngayon. Mali makagamhana. So, meron din dito, invite namin.
Walay arang makatupo sa gugma mo. Takusog angayan, pasidunggan ka.
Ganda na ng daan ngayon sa Burgos dahil malaki na. Buhat ng nag-grader na ngayon. Nag-start na yung barangay na grader. Sana doon din sa bukid, no? So, baka magpa-grader na rin kami for this week. Ayan po. Sana dali, punta ka sa Baang. Okay. Nice na. Oops, na-flat na, sir. <laughs> Flat na yung ano natin. Daanan, wala ni magtagulkol daan eh. Oops, slow down.
Uy.
Yeah! Ayan. Malaki na yung daan namin. Kung sakaling may tubig ka dyan, babaha. Doon lang dadaan sa gilid. Okay.
Lahat na kay sir, kung may sakyanan, may sasakyan na four wheels, pwede nang magkaano, di ba?
Oh, kaya tayo na.
Kayang-kaya kahit dump truck. Hello po, Ma'am Emma, bagong grader po dito. Baka next day po sa atin na. Parang dire ni siya, sir, o iagi, sir.
Ha?
Kini din he.
Oo.
Kurado.
Dito?
Oh, Try na to kahit
Di na dito squad. Ha?
So, yan na po, ma'am. Dudong. Ano eh? Na mura mo lagi eh. Oh. Oh, dali. Plata kay ang kusina, no?
Balik na ko na ulit mo, Brad.
<laughs> Ay, kumusta na mo diha? Hello, ma'am. Andito sila. Oh, hi kamo, hi.
Hi, ma'am.
Ah, siya si Delio, ando sa kabila. Basta ka grabe din trabaho, ah.
Ito na po yung mga monkey.
Doon, Bakit, pas do.
Bakit?
Don, kumusta na ka?
Okay lang.
Enjoy ba ka sa imong work?
Hi, ma'am.
Oh, hi, Ma'am Emma.
Yes, ma'am, ma. Salamat, ma'am.
Oh, kala ko di ka nag-enjoy sa imong work. Oh, tingnan niyo si Don Don. Parang hindi nag-work, ah.
<laughs> Nagilis naman
Ah, Japan niya, Japan. So, ganun lang. Ah, enjoy lang kita everyday doon. Oh, sa kinabuhi.